So, mga boy, may nakita tayo na
Hindi, wala lang yun. Okay. Okay? Okay. Ano ba ito? Mag-usap naman tayo ng maayos.
vine snake.
Magulo ba akong kausap?
Habang nandito ako sa duyan, kala ko ano na
Hindi naman, pero pakinggan mo muna ako. Okay. Ano?
yung kulay green.
Ano na naman sige?
Ito, dito siya.
Sige, magsalita ka, pakikinggan kita.
Ito yung duyan.
Misha, kasi... Ano? Nasaan yung pakikinggan ko?
Ito ang tinatawag na ano,
Sandali, naguguluhan kasi ako. Sige, ipapaliwanag ko para huwag kang maguluhan.
vine snake.
Girlfriend mo ko. Tapos, nakita kita na may kayakap na ina-I love you.
May kamandag to pero mahina lang
Naguguluhan ka pa ba? Hindi kasi ganon.
yung kamandag niya.
Wow! Saan ka kumukuha ng kakapalan mo, Darwin? Nabigla nga ako. Kasalanan ko?
Kasi kailangan nila yon ng ano, yung sa kamandag niya ay para sa tumatalab lang sa mga pagkain niya, like mga palakang maliit, mga butiki.
Dapat ba nagdahan-dahan lang ako? Kasi nga wala naman kami eh. Grabe, hindi na kita kilala. O baka naman hindi talaga kita kilala. Ano bang sinasabi mo? Hindi mo pa din ba naiintindihan ang sinasabi ko? Huwag mo na nga palalain pa tong simpleng problema na to.
Pag kinagat niya, doon lang tumatalab yung kanyang kamandag.
Simple? Yung na-late ka ng 2 oras dumating sa usapan natin, yun ang simple.
Pero sa tao, hindi naman nakakaano to eh.
Itong may kalampungan ka, simple pa din? Ano ang grabe sa'yo?
Maaaring pag natuklaw ka nito na ano, yung
Hindi ko na alam ang sasabihin ko. Eh, ano sinasabi mo kanina na pakikinggan ko kung hindi mo alam ang sasabihin mo?
tawag doon, mangangati o mamamagalang ang pinagtuklawan niya.
Iniisip mo ko eh. Bumaboundary ka na sa sobrang kakapalan ng mukha. Hindi ka ba nahihiya sa mga sinasabi mo? Totoo naman. Sana kinausap mo na lang ako. Ay, sorry. Pwede naman kasi pag-usapan eh.
Ganda ang kulay niya.
Suko na ako. Ano ba, Misha? Binigyan kita ng pagkakataon para magsinungaling ng pero ang paliwanag mo ay sinsulin ang ginagawa mo.
Eh, pag nasa sanga na ano, hindi masyadong halata.
Huwag naman ganyan.
Ang ganda ng kulay niya.
Masakit? Truth hurts. Sobra na yan, Misha. Mas huwag na nating dagdagan. Goodbye. Sandali naman. Ito na ang huling pagkikita natin, Darwin. Patahimikin mo na ang buhay ko. At hindi ko na din guguluhin ang buhay mo.
Oh, bola. <laughs> Kasi na.
Misha, sorry. Patawarin mo ako.
Gala natin.
Mahal na mahal kita. Ang pagmamahal may proseso. Hindi ko na uulitin.
Para,
Parang awa mo na. Ang tanging awa lang na maibibigay ko sa'yo ay ang tanggal ng galit ko.
di ba? Kakulay niya yung puno.
Misha naman, please.
Hindi siya halata.
Patawarin mo na ako. Nangangako ako na hindi ko na uulitin yun. Pinapangako ko sa'yo. Hindi ko na gagawin yun. Parang awa mo na, patawarin mo na ako. Sorry, Darwin. Misha! Goodbye. Misha! Misha!
Papa Dudut, parang batang humahagulhol daw si Darwin sa kalye. Halos iskandalo na ang ginagawa niya dahil nagtitinginan na daw ang mga tao sa paligid.
Ang ganda ng ano yun, oh.
Papa Dudut, masakit ang ginawa ng kapatid ko kay Misha, pero siya na rin mismo ang nagsabi na hindi niya ito matitiis.
Kinakain nito yung mga maliliit lang na ano, insekto.
Nilapitan niya daw kaagad si Darwin at tinayo niya ito dahil Halos mahiga na ito sa kalye. Agad daw silang sumakay ng taxi para makalayo sa lugar na yon. Bumalik sila sa park at hinintay muna ni Misha na mahimasmasan si Darwin. Kasi po hanggang sa taxi daw ay humahagulgol ito.
Kawalan na natin siya.
Dahil doon ay naawa na naman si Misha kay Darwin. Kahit hindi pa daw sila nag-uusap ay nararamdaman daw ni Misha na talagang sorry ng sorry si Darwin sa nagawa niya.
Ang ito, huwag niyong papatayin kasi hindi naman sila nakakaano eh.
Matapos umiyak ni Darwin ay humingi muli ito ng tawad. Lumuhod pa daw ito at nagmakaawa.
Ito ang Philippine vine snake.
Mahal talaga ni Misha si Darwin, kaya hindi niya talaga ito matiis. Pinatawad niya si Darwin at pinilit nilang ibalik ang dati. Papa Dudut, naiinis man ako kay Misha dahil sa ginawa niya, pero nagpapasalamat pa din ako sa pag-iintindi niya sa kapatid ko.
Ganda ng kulay niya, oh. Green na green.
Matapos silang magkaayos muli ay nakita ko naman na naging maganda na ang naging takbo ng relasyon.
So, pag nasa puno siya ng ano, hindi halata.
Dahil na-realize na ni Darwin ang mga maling nagawa niya.
May kulay green.
Matagal nang walang anumang kalokohang ginagawa si Darwin. Isang araw ay dumalaw si Misha sa bahay. Pero dahil tayo noon, dahil doon ay may masasabi ako kay Misha na hindi maganda.
Pero susunggab sa iyo, no?